Mga kapuso, mga kamaraming chika, hindi nyo eki inaasahan. Shocking revelation, hey, welcome back to Star Pulse Z Fam. Don't forget subscribe and like Star Pulse Lil Shaira Diaz, emotional habang suot ang wedding gown. At hindi lang yan, may banta raw ng kamalasan. Nako, kabahan na ba tayo para kay Shaira? Showbiz laglag chika, ang totoo sa likod ng wedding gown drama. Isang black and white video lang ang ibinahagi ni Shaira Diaz sa kanyang Instagram, pero sobrang daming netizens ang na-trigger dahil sa clip na yon. Nakita natin ang isang emosyonal na Shaira habang suot-suot na ang kanyang wedding gown for the first time, at teka, hindi lang gown, may veil pa. "It's so beautiful," ang halos maiyak niyang bulong sa camera. Sa caption, sinabi ni Shaira, "Tears fell the moment I tried the dress on zero four paghahati dalawang libo at dalawampu't lima." At yes mga beshi, gawa ito ng sikat na Korean designer na si Choi Jae Hoon mula mismo sa South Korea. Talagang todo ang pagka-Korea ni Shaira. Sa interview niya sa Fast Talk with Boy Abunda, sinabi niya, "Kasi sa sobrang love ko ang Korea, K-drama, K-pop, B T S, gusto ko rin na ang gown ko, may personal touch." Aba, nakakakilig naman iyon. Para tayong nanonood ng Crash Landing on You, Wedding Edition, pero hindi lahat natuwa. Sa comment section ng kanyang A I, may ilang netizen ang nagsabing, "Parang bawal ata yan isukat." Yes, mga besh, ito ang matagal ng pamahiin ng mga Pinoy. Bawal daw isukat ang wedding gown bago ang araw ng kasal. Baka raw malasin. Aba, biglang bumuhos ang mixed reactions. Merong natakot, pero marami rin ang nagdepensa. "Ako nga lima da ko isinukat gown ko. Eh kung hindi mag-fit, eh di kawawa ang bride, mas malas kung hindi maganda ang fitting sa mismong araw ng kasal." At hindi rin nagpahuli si Shaira sa komento, with just ayon na nga, sinang-ayunan niya ang mga nagsasabing okay lang isukat, relax lang, mga me. Hindi lahat ng pamahiin ay sinusunod, lalo na sa modern times, at ika nga ng mga brides ngayon, fit before fate. So anong sa inyo, mga ka-showbiz laglag chika, malas ba talaga ang pagsusukat ng wedding gown, o isa lang itong luma at outdated na paniniwala, at higit sa lahat, sino nga kaya ang magiging celebrity guest sa kasal nina Shaira at Edgar Allan Guzman? Ayos, baka malasin eh, mas importante ang perfect fit depende, basta masaya si bride, go. Kung gusto niyo pa ng update sa kasal, chismis, at all things celebrity wedding, don't forget to like, comment, and subscribe Star Pulse The, at hit that bell icon para hindi ka mahuli sa susunod na chika. This has been your Showbiz Laglag Chika. Stay kilig, stay curious.